Jack, nandito tayo ngayon sa may ano, sa may Mister Pares. Ayan. Tama, ang daming tao na mga pumipila dito. Ayan. Parang kay Diwata rin, pero mas marami yung kay Diwata kaysa dito. Ang maliit lang kasi yung pwesto rito, hindi masyadong malaki. Ito yung mga ano, pumipila dito. Ayan. Tapos dito. Ayan. Bale yung pila rito parang ano siya, ah, paliko-liko. Kasi pag kasi pag nagpila sila ng ano, nagpila sila ng diretso, hindi hindi kasya doon sa ano sa sa may daan kasi masyadong mahaba. Kaya parang yung pila pa parang paliko-liko lang siya. Tapos yun. So tingnan natin kung masarap dito, tikman natin. Kasi pinipilahan ng tao eh. Ah, first time ko palang kakain dito. Ay, ito si Jobert, oh, nakatalikod. Ito yung mga pila ng sasakyan dito. Ayan. Dito lang ito sa may ano, ah, sa may kanto ng ano, sa dito may simbahan dito eh, tapos yung Hotel Venetia. Palab bali palabas na siya ng ano, palabas na siya ng ah, labas ng konti ng Robinsons, palabas siya ng Quezon Hub. So may mga parking naman dito, ayan. Andun yung sasakyan namin sa may dulo. So ayan, malapit na tayo doon sa pagkain. Overload din eh, pero mamimili ka kung ano yung gusto mo, overload o ano. Pero maraming kumakain. Mukhang masarap din dito mga kapadyak. So, yan. Pag napadaan kayo dito, punta kayo dito. Oh. Medyo tiyaga na konti sa pila kasi medyo mahaba-haba. So, yun lang. Bye-bye.